Hi guys! It's me, ROSELL Fishing, and welcome back to my channel. For today's video, tayo po ay muling mananaksay sa araw na ito. So come on guys, samahan nyo kami. Let's go! Ayan, isang magandang umaga po sa inyong lahat mga idol. At eto, nananakbo kami punta doon sa spot na ating aarian. Gamit pa rin yung ating lambat na pangtaksay. So alas tres pa lang ng madaling araw ay gumising na kami. At ngayon lang kami nakaalis dahil hindi agad umalis yung bangkang nasa unahan namin. So time check, it's now five thirteen in the morning. Ayan, mahangin pa rin pero hindi na katulad nung mga nakaraang araw. So sana i-bless yung ating paglaot sa araw na ito. Ayan, paliwanag na. Sisimula ng magbukang liwayway sa gawin na yan. Bale, hindi na tayo magpapasaap o mag-aarya nitong madilim kasi ito yung ating unang laot. So hindi pa natin alam yung spot. Kaya magsusurvey na muna tayo doon sa mga bangkang aabutan natin na nakakarya ng madaling araw pa. Ayan, sa paghila nila. Ayan yung gwapo kong asawa. <laughs> Ay, gwapo talaga, ma'am. Ayan, update mga idol. Bali, seven fifty-one na lang ang umaga. Hindi pa rin tayo nakakapag-arya. Puro mga piraso lang yung nakukuha ng mga mga pinupuntahan natin. So ito, may pupuntahan tayo. Tingnan natin kung maganda yung kinukuha nila. Ikot yung mga mananaksay dito sa laot. Akala mo nagkukurakol. So ganito po yung buhay magtataksay. Ayan, malakas pa si hangin sa latan. Maalon.
Alright, finally, nakapag-arya din tayo mga idol. Time check, it's now eight thirty-six in the morning. So medyo na matagal yung ating ginawang pag-iikot. At ayan, nagtitimbang na si Oshino. So iikutan natin tong magkabilang bandera natin ito. Pagkatapos ay hihila tayo. So sana maganda yung kuhanin ng ating lambat. Ayan, bale meron kaming inarya na bangka dito. Meron siyang mga tinga na nagsusunod na. So sana nandito yung makapal. Ayan, abang-abang na lang tayo mamaya mga idol at i-update ko kayo kung anong mangyayari sa area natin dito. Ayan, tapos na tayong maghila. Bale, tinanghali tayo gawa ng tiningaan kami ng kumpol. Akala na namin tuloy-tuloy na. Kaya binalik namin. Pero konti lang din pala. So manipis yung isda dito sa spot na to. At yung nakuha namin ay nandun sa unahan. Ayan, pagdating sa barahan o kaya sa konsignasyon ay i-update ko kayo. Uh, It's shoutout time. Shoutout to Idol Ka-Aplaya. Yan Idol, yes, sumapul tayo sa bandang dulo. So akala namin ay wala na. Yung pong lalim ng aming inaaryaan ay nasa twenty-five to thirty di pa. Ayan, maraming salamat sa iyong panonood at ingat po palagi. Shoutout to Idol Josper T V watching from Surigao. Ayan, hello po sa mga idol natin dyan sa Surigao. Yes, Idol, maraming maraming salamat sa nakaka-inspire na komento. Ayan, ah, kailangan lang po talaga ng lakasan ng loob. Ayan, kakayanin hanggat kaya. Kaya sipag at tiyaga lang para may kaagapay si Mister sa kanyang pagpalaot. Yan, maraming maraming salamat and God bless. Shout out to Idol Al Fishing Quest. Ayan, yes Idol, napakasarap din po ng net fishing. Ayan, ganyan ang ginagawa namin habang nangangawil kami, merong nakaaryang lambat. Ayan, talagang anti-zero talaga yan, Idol. Di po ba doon sa ginagawa nating pangangawil ay merong zero? Hindi naman palaging merong tayong nahuhuli. Pero kapag ka meron kang dalang lambat, ayan, sigurado may mahuhuli ka. Ayan, maraming maraming salamat sa iyong suporta at pagsubaybay sa aming munting channel. God bless! Shout out to Idol Altom Channel watching from U A E. Yan, ingat ka po palagi dyan, Idol, at maraming salamat sa iyong suporta. God bless! Shout out to Idol Billy Anthony Castro from New Zealand. Ayan, mangingisda rin ba dyan mga idol? Uh, paki-check nga po kung tama po yung aking pagkakaintindi sa iyong comment. Ayan, ingat ka po palagi dyan and maraming maraming salamat sa iyong pagbisita sa aming munting channel. God bless and ingat palagi. Shout out to Idol Master J N Adventures from Abu Dhabi Anglers. Ayan, mega mega love shoutout po sa ating mga master dyan sa mga anglers ng inyong lugar dyan sa Abu Dhabi. Ingat po kayo palagi and God bless. Fish on! Ayan, at sa lahat po ng aking mga beloved subscribers na hanggang ngayon ay patuloy na sumusubaybay at sumusuporta sa aming munting channel. Ingat po kayo palagi mga idol and God bless po sa ating lahat. At sa lahat po ng mga gusto magpa-shoutout, just comment down po sa ibaba, ibaba, na, ibaba ng ating comment section ang inyong location at automatic po na masya-shoutout po namin kayo sa aming next videos. Ayan, sa mga idol po natin, iba yung pag-iingat po dahil paparating na naman itong matinding tag-init. Ayan, talagang ngayon pa lang ay nararamdaman na natin yung summer. Lalong-lalo na po sa mga direktang naghahanap buhay sa ilalim ng sikat ng araw na katulad namin na talagang exposed talaga sa mainit na sikat ni Haring Araw. Ayan, ingat po palagi and more water po. Kasi talagang tayo po yung kaunaw ng tatamaan ng uh, heat stroke or ano pa man pananakit ng ulo. Kaya hanggat maaari po ay uminom po tayo ng maraming tubig. Ayan, uwi na tayo. Sobrang sakit na ng sakit sa ulo na ng init ng araw. Ito, nandito na tayo ngayon sa barahan at kababara lang natin. So time check, it's now one oh six in the afternoon. At ito yung ating mga nahuli.
Kahapon, marami silang huli.
Hindi luma.
Ah, jackpot man!
Ah, jackpot ah!
Ikaw, kasama ka ba? Ikaw ba yung kasama? Ah.
Anak nila isa, yung panganay.
Panganay. Mukhang ma-apply na ikaw ba? Saan na yung mga tre?
Wow.
Ayan, yung ating hinuli.
Dalang.
So, ito lang mga idol yung ating ipapakilo. Ayan, tingnan natin kung ilan yung aabutin. Tingin. Tingin daw. Ilan han? Basa.
five point five.
Ayun.
Oh.
<laughs> five point five.
five point five. Dalawang kilo pa.
So, ito naman yung ating ladyfish.
Hindi pa natapat na marami.
Naka dalawang kilo pa tayo.
Sa'yo rin yata galing kahapon yun eh. Taksay. Hindi namin nakalakad kahapon. Saan kaya galing yung isang plastic na yung taksay?
So, yan po mga idol. Inyo pong nasaksiyan yung ginawa naming pananaksay ngayong araw na to. Ito yung aming unang laot pagkatapos ng biglang paglakas ni aking amihan at tayo'y nakabalik na. So, kadarating lang namin dito sa bahay. Hindi na namin napakita yung kabuuang total no aming pinagbentahan dahil iaatid na lang dito sa bahay. Wala yung may-ari. Ayan. Talagang sa ganitong buhay pangtaksay ay kailangan talaga ng iba yung sipag at tiyaga. Gaya ng ating naging resulta ng paglaot natin ay hindi naman masabing lugi dahil kahit paano ay meron tayong pambalik sa ating konsumo. Ayan, bawi na lang tayo bukas. Dahil meron, marami pa namang araw para tayo'y magkaroon ng magandang huli. Basta tamang sipag lang at tiyaga. Ayan, kung bago ka po sa aming munting channel at gusto mo mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong aming video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So bye for now, thanks for watching, and see you to our next video. Thank you! Bye-bye!